Good morning, good morning na naman sa ating mga ka-driver. Dito tayo sa market at namimili again ng uh, pagkain ni Bossing. Dito tayo at uh, maghapon naman busy. Ito kadarating lang namin dito. Good morning po sa lahat na tumatangkilik kay Driver Channel T V. Good morning po. Ingat po tayo lagi. At uh, pagpalain po tayo ng Poong Maykapal. Ingat po tayo sa ating pupuntahan. At uh, basta tayo tuloy-tuloy lang, laban lang kung sa hamon ng buhay. Yan. At uh, basta kung ano mang may problema, tawanan lang. Ganun lang ang buhay. Huwag tayo mawala ng pag-asa, darating yan. Kaya tuloy-tuloy lang tayo. Kung napapaghinaan tayo ng loob, tumawag lang tayo sa ating Ama at siya ang mag-guide sa atin para tayo ay hindi mapunta kung saan man tayo mapadpad. Yun lang po at uh, mag-ingat po tayo lagi. Po tayo na naman tayo. Yan. Bilihan ng mga ano dito. Doon sa loob, market yan. Sa loob, mga mga gulay, ganyan. Magulay-gulay. Yan, sari-sari. Makapamili kayo. Good morning at saka sa ating mga ano yan, mga Borniball team, admin Borniball. Good morning. Ah, good night na pala dyan. Anong oras na ngayon? Yun lang po at uh, mag-ingat po tayo lagi. Okay po, God bless all. Bye-bye.